Okay guys, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Okay, so today ang gagawin po natin ngayon is magbubuhos tayo rito ng poste. Ayan, so yung poste po ng ating Meralco. Bale ito po yung uunahin natin para makapitan tayo ng temporary line. So ito yung priority muna natin. Ngayon, nilagyan natin siya kanina ng parilya. So okay na. And then binakalan na rin natin. So ginamit lang natin dito isa apat na 16 mm at saka 10 mm para po sa ating stirrup. Ayan, okay. So ngayon ang ginagawa natin dito isa naghahalo na tayo ng pangbuhos para dito sa poste natin. Ayan, so ito na yung nagamit natin panghalo. Okay. Okay, so ngayon nasa bubuhos na tayo ngayon ng poste ron. Ayan, so tulong-tulong na tayo rito. Pila-pila na.
Kaya ako na mag-alot dyan.
So, oh, dito. Ito pa rito. Ay, wala na ba?
Dito mo kuya. Hindi maambulan ako.
Ayan. Oh, lambot ah.
Wala nang tama ko.
Dito lang, ito, dito. Ano?
Ayan.
Ayaw, oh.
Ano eh. Ano, wala kang
Takman tao, naka-helmet ka. Ayan, yung mga master. So, pangalawang buhos na natin ng poste. Ayan. O, daan! Oh, sa camera! Ikaw ang binigyan dyan eh. Nakukuha ka sa napapanood ko sa buong mundo. Ano, dito naman tayo sa mga viewers. Dito naman tayo sa mga kolokoy. Ayan. Ah, bigat ah. Tingnan boss.
Parang alas 8 pa lang po sa iyo. Ayun pa lang araw oh.
Ay, ba sa Batangas na sana, ang ganda. Kahit malay ko lang.
Oh, biglang umunti ah.
Oh, dyan na yan. Pantay na yan.
Nandiyan lang para ano, babalik ba ito? <laughs> Bumalik oh. <laughs>
Ayan na, gamit natin, lahat.
Okay. Yun guys, tapos na. Alright mga master, so nabuhusan na natin dito yung ating poste para sa ating Meralco. Ngayon, ang kinain natin halo rito isa dalawang bags lang po. Okay. Anong mixing ratio to, boss? 133?
133. Ano lang naman sa baka lang na.
13?
133.
Okay. So yung naging mixing ratio natin dito is 133 mga master. Ayan. Okay. So ito.
Pag pinatong yun, wala pa din dalawa sa ako.
Wala pa rin sa ako. Okay. Ngayon, ang naging taas ng ating poste, simula sa finish floor sa 5 meters. Ayan, so diretso na yung ating bakal. So di na tayo nagputol. Okay. Then update, diretso update na lang tayo dito sa ating project. Yung kulang na lang ating hukayan, isa ito na lang. Oh. So ito na lang po yung naiwan. Then ito mga tapos na lahat ng mga poste natin. So valid na lang mga master. Then na dito kanina isa inutay-utay na ni Foreman na hukayin yung para sa tie beam natin. Ayan, so guys, wala na tayong forma rito. So binatakan na lang natin siya ng tansi para ito na po yung magiging mismo nga forma natin. So kailangan napantay yung ating paghukay dito. Okay. So yun lang po muna.